Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata 7, talata <clears throat> 21 hanggang 23. <clears throat> Sabi po dito, "Hindi ko kayo kilala." Hindi lahat ng tumatawag sa akin, "Panginoon, Panginoon," ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Amang nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, "Panginoon, hindi po ba't sa iyong pangalan ay nangaral kami, nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala?" Ngunit sasabihin ko sa kanila, "Hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri't pagsamba ay para lamang sa Kanya. Naranasan mo na ba, no, sa buhay mo na ikaw ay ikaila? Siyempre, pag naranasan mo yon, ikaw ay mapapahiya. <laughs> Di ba? At ang iyong kalooban ay sasama. <laughs> Di ba? Totoo naman po yon, mga kapatid, no? Lalo siyempre, lalo kung hindi mo inaasahan na itatatwa ka, no? Na sasabihin, "Hindi kita kilala." Yeah? Madalas natin maririnig yan kapag ang, sabi nga, pag ang pamilya mo, ang mga relatives mo ay gumanda na yung buhay, minsan hindi ka na nakikilala. Di ba? Sabi niya, parang yung tinanong na anak, sa "Tay, marami ka bang kilalang kamag-anak natin na mayayaman?" Ay sabi niya, "Oo, marami akong kilalang mga kamag-anak nating mayayaman." Pero yung tanong ng anak, "Tay, ang tanong ko naman, kilala ka ba nila?" So, sabi niya, "Yun lang." <laughs> Yun lang. Yun, yun. So dito sabi ng Panginoon, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, di ba? So, napaka-clear naman yan, mga kapatid, no? Masyadong explicit na yan na hindi lahat ng tumatawag sa kanyang Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit, kundi yung taong lamang sumusunod sa kalooban ng aking Amang nasa langit. Kasi totoo naman, no, di ba? Hindi naman lahat ng tumatawag sa Diyos ay talagang Diyos, no? Kaya yung iba nga nagsusugal eh, tumatawag din sa Diyos, di ba? Yung iba nga ay bago magnakaw, nagsisimba pa muna, no? Na <laughs> kaso mali yung panalangin niya, no? Na kapag yung nanakawan niya, sana hindi siya mahuli, no? So, yung mga ganong panalangin, hindi yung sinasagot ng Diyos, di ba? Gagawin pa nating ano, kasangkapan yung Panginoon, no, na Tapos pag nakanakaw ka, nakadukot ka, tapos mo magsasabi ka ng praise the Lord. <laughs> No? Na-answered prayer ka. Hindi ganon. 'Di ba? Dinadaya mo sarili mo, no? Dinadaya ka ng demonyo. No, hindi 'yun, hindi Diyos ang hindi ka na answer prayer, ang nag-answer prayer sa iyo hindi ang Diyos. 'Di ba? Hindi mo sasabihin na kasi nagsimba kasi ako kaya ako <laughs> na-answer prayer, no? Hindi po, no? Kahit tumawag man tayo sa Diyos, kung masama yung gagawin natin, hindi ka ma-answer prayer. Da? Kung nakamit mo man yung pinag-pray mo, hindi Diyos ang sumagot niyon. Di ba? Demonyo <laughs> ang sumagot niyon. Siyempre, alam naman na masama gagawin mo, igagrant ng Diyos, eh di baka umabuso ka, <laughs> di ba? Di ba? Baka masyado ka mawili, no? Hindi Diyos 'yon ang nag-answer prayer sa'yo, demonyo. Di ba? Para gawin mo, ulit-ulitin mo, no? So pag ginawa mo 'yon, hindi ka nga talaga pupunta sa langit, <laughs> no? Kahit yung sasabi ka, "Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, tulungan mo ako, no, na hindi ako mahuli, no, maging tiba-tiba ako ngayon." So sigurado, no, dahil hindi yung kalooban ng Diyos, hindi ka mapupunta sa langit. <laughs> Di ba? Baka iba yung mapuntahan mo. Ha? So, sabi niya, yung papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod lamang, sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Di ba? Kasi siyempre, sabi niya langit eh, di ba? Kung gusto mo makapunta sa langit, kailangan sundin mo yung kalooban ng kanyang amang nasa langit. <clears throat> Di ba? Pero kung ang sinusunod mo, hindi yung amang nasa langit, kundi yung ama mong nasa sa lupa, o kaya yung <laughs> nasa ilalim ng lupa, so doon ka mapupunta, di ba? Kasi yung kalooban ng ama mo sa ilalim ng lupa, yun ang ano mo, yun ang sinusunod mo, yung kanyang kalooban. Kasi parang ganito yan, kung gusto mo pumasok sa isang bahay, kailangan kung may patakaran, kunyari yung may-ari ng bahay na yun, kailangan sundin mo kung ano yung patakaran niya sa loob ng bahay para malaya ka makapasok doon sa tahanan nila. So hindi yung gusto mo ang dapat masunod, hindi yung gusto ng kilala mo sa bahay na yun, o kaya kung may kilala ka lang doon na nagtatrabaho, hindi siya yung susundin mo. Kundi susundin mo para malaya ka makapasok sa tahanan niya is yung amo, yung may-ari ng bahay. Ganoon din sa mga establishment, di ba? Ganoon din sa mga anumang klase ng trabaho, di ba? Kung ano yung patakaran nila doon na dapat mo sundin, yun dapat ang sundin mo. Di ba? Hindi pwede yung gusto mo masusunod. So kung gusto mo nga malaya ka na makapasok doon at maging ano ka, maging free na makapasok doon is sundin mo yung patakaran nila. Kasi kung hindi mo susundin yung patakaran nila, hindi ka mag-a-abide doon sa rules and regulation nila sa company yun, hindi ka makakapasok sa establishment na yun, hindi ka rin makakapasok. Kasi nga bakit? Kasi yung ginagawa mo bawal.
Di ba? So makakapasok ka lang doon kapag sumunod ka doon sa patakaran, sa mga rules and regulation nila. No? So simple lang 'yun eh. Ganoon din naman sa Diyos eh, di ba? Kung gusto mo makapasok, no? Kunyari, papasok ka sa isang <clears throat> konsyerto, di ba? May ticket diyan o kaya sa isang okasyon, no? Nagbibigay sila ng mga ticket, oh. So kailangan dala mo yung ticket na 'yon. No, hindi pwedeng sabihin mo, "Hindi, ano ko dito, nakalista ako dito." You know, kailangan may proof ka, meron kang ticket o na makakapasok ka. Eh kung sinabi nila kailangan <clears throat> ito yung dress code, no, ito yung dalhin yung ticket. Oh, so kailangan yung passes mo dala mo kasi kung hindi mo dala, hindi ka makakapasok. So, nasa pagsunod pa rin, no? Pero siyempre, kung gusto mo punta sa langit, yung susundin mo na rules is yung rules sa langit, no? Yung kalooban ng Amang nasa langit. Oh. Yun lang, simple. Na huwag na naman natin palalimin pa. <laughs> Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, "Panginoon, hindi po ba sa iyong pangalan ay nangaral kami?" Yeah. Nanisi pa, no? Parang ano pa eh. "Panginoon, no? Hindi po ba sa iyong pangalan ay nangaral kami? Oh, Lord, nangaral kami sa pangalan mo." Oo nga, nangaral kayo sa pangalan ko, pero masama motibo nyo. Ginamit nyo lang yung pangalan ko. <laughs> Di ba? May mga ganun eh, di ba? Gagamitin lang yung pangalan ng Panginoon. Pero masama yung motibo. Ang motibo is manloko. Di ba? Manglamang sa kapwa niya, gagamitin yung Diyos. Di ba? May mga tao gagawa ng masama, sasabihin Diyos eh. Di ba? Pag nililitis eh, magsisinungaling pa, gagamitin Diyos. Alam niyo, may takot ako sa Diyos eh. No? Di ba? So hindi lahat talaga na nangangaral ng salita ng Diyos ay makakapasok. Eh, sabi ng Bible yan eh. No? Kasi bakit? Yes, walang problema doon. Nangaral tayo ng salita ng Diyos. Pero ang tanong doon, yung motibo natin, bakit tayo nangangaral? Eh kung hindi naman yun ang, wala naman sa tama yung motibo natin, kundi ginagamit lang natin yung pangangaral natin para manloko ng tao, no? Makakulimbat ng pera, o manloko ng kapwa natin, eh bad yun. Bad yun. 'Di ba? Ginagamit lang natin yung pangalan ng Diyos. Diba? Dapat tayo ang nagpapagamit sa Diyos, hindi yung tayo ang gumagamit sa Diyos. Yun, yun. Di ba? Tayo ay tinawag ng Diyos para tayo ay maglingkod sa Kanya. No, magpagamit sa Panginoon. Hindi yung tayo ang gagamit sa Diyos. Kasi nga, bad yun. Bad.
Don't do that. <laughs> Hindi ba't sa iyong pangalan inangaral kami? Nox naman. Di ba? So hindi talaga ano, ibig sabihin pag hindi basihan na pag nangaral ka ng salita ng Diyos, ay langit ka na. Di ba? Baka ipinangangaral mo, yung masama doon eh, no? Ang pinangangaral mo papunta sa langit, tapos yung nangangaral ng papunta sa langit, hindi nakaabot sa langit. <laughs> Hindi nakapunta sa langit, no? Bakit? <coughs> Iba yung motibo eh. Di ba? Kasi ang lagas, uy, pag, ang hinahabol, uy, pag preacher ka, marami mga privilege, yun, ba? Mga pribilehiyo eh. Ganun minsan eh, di ba? Wag tawag-tawag niyo yun ang tingnan natin. Di ba? Yung mga pribilehiyo na yan. Na kailangan nandun ka palagi na sa harap, nasa ano ka talaga, sa mga honorable <laughs> na mga upuan, di ba? Na kailangan ma-recognize tayo. Tapos pag hindi na-recognize, hindi na-mention yung name mo, magagalit ka. Di ba? Sasama yung loob mo. Bakit? Sino ka ba? Who are you? Di ba? Sino ka ba? Sino ba tayo? Di ba? Na kailangan pa i-mention talaga yung pangalan mo. Eh, kung hindi na-mention pangalan mo, maganda nga yun eh. Di ba? At least hindi, wala nakakaalam, di ba? Kung saan daan, eh, wala nakakaalam na preacher ka, eh, di masaya yung kain mo, di ba? <laughs> Eh, kung marami nakakakilala sa iyo, eh, di medyo hindi ka rin makabuelo ng kain mo. Kasi siyempre, sabihin na, matakaw ka. <laughs> Hallelujah. Di ba? Oh. Nagpalayas ng mga demonyo. Sa pangalan mo, nangaral kami. Sa pangalan mo, nagpalayas kami ng demonyo. Yun nga yung problema eh. Di ba? Nangaral ka sa ibang tao, pero yung sarili mo, hindi mo pinangaralan, hindi mo pinangaralan. Yan. No? Turo ka ng turo sa iba, pero sarili mo, hindi mo tinuturuan. Yan. Very bad, very bad. No? Yeah? Parang sinabi mo, "Take my advice." Tapos tatanungin ka, "Why I should take your advice?" "Because I never use it." <laughs> Sabi mo, ito yung ano, sundin mo yung ano ko, yung payo ko sa'yo. Sabi, "Bakit ko susundin yung payo mo?" Eh, kasi hindi ko ginagamit eh. Yan ang problema. Nagpalayas kami ng demonyo sa pangalan mo. O, yung problema eh. Nagpalayas ka ng demonyo, pero yung demonyo sa buhay natin, hindi natin pinalalayas. <laughs> Hallelujah. Marami kang nga na na-cast out na demonyo sa katawan ng ibang tao. Pero yung demonyo sa sarili natin, nandun pa rin. Di ba? Hallelujah. Palayas ng demonyo, pero yung demonyo sa sarili niya, <laughs> hindi niya napalayas. Yeah? Kasi bakit? Pag after ng prayer meeting, after maglingkod sa Panginoon, kung saan-saan na nakakarating. Yan.
Pag nasa prayer meeting, pag nasa pulpito, pag mangangaral, ang bitbit, Biblia. Yan. Kunyari, ang prayer meeting, Sabado, tapos may ayusan ng Linggo, Sabado, Linggo, ang bitbit, ang dala-dala, Biblia. Ang hawak ng kamay, Biblia. Pag nagka-choir, ang hawak, microphone. Yan. After ng gawain, pagdating ng Monday tsaka Friday, iba na ang hinahawakan, hindi na Biblia. Yan. So palayasin yung mga demonyo. <laughs> Ano ibig sabihin? Bago natin palayasin yung mga demonyo sa katawan ng ibang tao, yung demonyo sa buhay natin, yun ang una natin palayasin. Di ba? Kasi kung demonyo dala mo, eh talaga hindi ka makakapasok sa langit. Kasi bakit? Demonyo dala mo eh. <laughs> Hallelujah. <laughs> Di ba? Pag akyat mo doon sa langit eh. Di ba? Ang dala dapat natin papunta sa langit, banal na espiritu. No? Holy Spirit. No, si Holy Spirit ang dapat nasa atin. Yun ang kasama natin. Kasi yun, ano na yun? Yun na yung ticket natin, no? Ticket na natin yun. Going to heaven kasi tatak na yun eh na ng pagliligtas ng Diyos, yung banal na espiritu. Pero kung yung dala mo demonyo, <laughs> hallelujah. Paano ka makakaakyat sa langit eh? Kasi gagawin ng demonyo, hatakin ka pababa eh, di ba? <laughs> Hallelujah. <laughs> Hindi ka makaka-take off eh. Paano ka makaka-take off papunta sa langit? Eh, may nakahangkas na demonyo. Yung demonyo yung na nasa buhay natin, na hindi natin pinapalaya sa buhay natin, yun ang humahatak sa atin pababa. Yan. Nagpapalayas kami ng demonyo at gumawa ng mga himala. Yun. Diba? Himala. Baka mamaya iba-ibang himala yung ginagawa natin, no? Baka sa pagmimisyon natin, kung saan-saan tayo napupuntang misyon, baka ibang milagro ginagawa mo. <laughs> Ginagawa natin, no? Baka gumagawa tayo ng miracle, ng ibang milagro. <laughs> Hallelujah. Ano? <laughs> Sasabihin, ay si brother na yan, ano yan? Ano yan eh, miracle worker. Yan, miracle worker. Ano yan? Maraming himalang ginawa yan. <laughs> Maraming milagrong ginawa yan, no? <laughs> Diba? Para yung mga ano yung mga boyfriend, girlfriend, no? Sasabihin mo, oh, paano namang milagro ginagawa nyo? Yan, miracle, na? So, hindi po ganon, na, mga kapatid. Ibang milagro po 'yon, no? Huwag tayong gagawa ng mga milagro sa paglilingkod natin kay Lord.
Di ba? Yung isa lang yung asawa mo, naging dalawa, naging tatlo, naging apat, naging lima. Yan, may girlfriend ka na sa bawat chapter at cell group. <laughs> Yan, milagro rin yan. Tigilan mo na yan. Hindi yan nakakapogi. <laughs> No? Akala mo nakakapogi ka pag marami kang checks. Yan. <laughs> No? Dinadaya mo yung sarili mo. Ha? Gumagawa ng milagro. Milagro. No? Yung hindi ka nagiging tapat sa paglilingkod mo, gumagawa ka rin na ano, ng milagro sa buhay mo, <laughs> sa buhay natin. No? Ngunit sasabihin niya sa akin, ngunit sasabihin ko sa kanila, sabi ng Panginoon, hindi ko kayo kilala. In English, I don't know you. <laughs> I don't know you. <laughs> Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Yan. Siyempre, ang Diyos, siya ang Diyos ng kabutihan. Pag sinunod natin yung kanyang kalooban, ang ginagawa natin ay kabutihan. No? Naaayon sa kabutihan ng Diyos. Naaayon sa kalooban ng Diyos. Kapag hindi kalooban ng Diyos ang ginagawa natin, hindi tayo sumusunod sa Kanya, siyempre ang resulta niya, kasamaan. Kasi ayun lang naman kung ano eh, mabuti, masama. Yan. Kapag tayo nangangaral, masama ang motibo natin, puro tayo pangaral sa ibang tao, pero sarili natin, hindi natin pinapangaralan. Ano pa yung sunod doon? Pangangaral, no? Papalayas tayo ng demonyo, demonyo sa katawan ng ibang tao, pero yung demonyo sa sarili natin, hindi naman natin pinapalaya sa buhay natin. No? Tapos, ibang milagro pinagagagawa natin habang tayo <laughs> naglilingkod sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng masama. Yan. So yun lang mga kapatid, no? Nawa ang Diyos ay patuloy magpala po sa bawat isa sa atin, no? Turuan, bigyan tayo ng biyaya na makasunod sa kanyang kalooban, no? Hindi yung kalooban natin masunod, kundi ang kalooban niya. Tandaan natin, hindi natin pwedeng ipagmalaki na tayo naglilingkod sa Diyos. Kasi kahit si San Pablo nagsasabi, kung yung mga naglilingkod na nga sa Panginoon ay halos, no? Sabi niya, kung yung mga nananampalataya na nga sa Panginoon ay halos hindi makapasok, hirap pang makapasok sa kaharian ng langit, sabi niya. How much more yung mga taong hindi kumikilala sa Diyos. <laughs> Di ba? Oo. Kaya yun mga kapatid, no? Baguhin na natin yung buhay natin. Di ba? Dapat pag naglilingkod tayo, palaging bit-bit natin Biblia. Di ba? Lumalabas sa bibig natin salita ng Diyos. No? Hindi yung after ng prayer meeting, iba-iba na yung hawak mo. <laughs> <laughs> Yun. Kaya umuusok na yung bunganga natin. <laughs> Di ba? Tapos kung saan may inuman, baka ikaw pa yung number one na namumuno doon. Di ba? Eh, siyempre, yung mga nasasakupan mo, susundin ka rin. Eh, sabihin nila, yung preacher nga namin, eh, manginginom. <laughs> Ay, hallelujah. Buhay nga naman. No, kaya nga ang kaligtasan, mga kapatid, personal yan na relasyon sa Diyos. No? Personal. Diba? Hindi ibig sabihin maraming gumagawa ay tama, nagiging tama na, nagiging nino-normalize kasi natin yung mali. Pag mali, mali. Yun yun. Di ba? Kasi sa atin, sa spiritual kasi tinitingnan natin eh, di ba? May mga taong huwag tayo maging stumbling block sa kanila. Di ba? Na maanoan yung pananampalataya nila. Kasi nga may mga prayer partner na alam naman natin, di ba? Yung palaging prayer request nila na baguhin yung kanilang mga anak, no? Na nalulong sa bisyo. Tapos makikita nila yung mga naglilingkod sa Diyos, mga may bisyo rin. <laughs> Bato-bato sa langit, ang tamaan, magbago na. Amen? Magbago tayong lahat, mga kapatid. Di ba? Kasi tandaan natin, pananagutan natin ang bawat mananampalataya na matisod o manghina sa kanilang pananampalataya dahil sa pinagagawa po natin. No? So yun lang, mga kapatid, no? Okay lang sana kung tayo lang hindi makapunta sa langit. Ang problema, yung mga naniwala sa atin. <laughs> Di ba? Yung problema, yung mga taong ginawa pa tayong modelo. <laughs> Di ba? Kasi akala nila tama yung ginagawa natin. Kasi nga, nangangaral eh. Naglilingkod sa Diyos eh. Ha? Tapos yung pala, dinadala natin sila sa hindi tamang daan, no? Dinadala natin sila sa kapahamakan. So yun lang, mga kapatid, no? Kaya nawa tulungan tayo ng Diyos, no? Kasi kung sa atin lang, hindi natin to kaya eh. No? Kaya nga kailangan natin yung biyaya ng Diyos na tulungan tayo, na sa ating kahinaan, tayo palakasin, no? Tayo gabayan upang masunod natin yung kanyang kalooban at naniniwala tayo na kapag susundin natin yung kalooban ng Diyos, ito ay una sa ikabubuti natin at ikabubuti rin ng mga taong nakatingin sa atin. So yun naman, mga kapatid, at God bless po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord.